Maramdaman mo ba ang likas na kakulangan na nakakapanggigil, ang kaba na nagpaparamdam sa iyo ng kagustuhan na may isang tao sa tabi, samantalang ang mundo sa paligid mo ay tila nagtutulak para panatilihin kayong magkalayo? Mayroong isang di nakikitang paghahati, isang hindi maipaliwanag na harang sa pagitan niyo. May mensahe ang mga nilalang sa langit para sa iyo, hindi dahil sa iyo ang kasalanan, hindi ang iyong tadhana ang mali. Isang misteryosong lakas na nasa aksyon, isang nakatagong katotohanan na umaaksyon sa iyong pinakamalalim na mga nais. At ang taong iyon, napaka-special, ay nakakaugnay sa iyong damdamin. Naroon siya, tahimik, nagmumuni-muni. Pagnanasaing makilala ang tunay na ikaw, naghihintay sa tamang panahon. At ikaw, walang duda, nararamdaman ang internal na apoy na iyon, ang impulso para sumira ng mga alitan na iyon. Gayunpaman, may mas malaki sa laro dito, isang bagay na kailangan mong masaliksik ngayon. Ang inyong ugnayan ay tila pinapatakbo ng isang lakas higit pa sa matagpuan, isang uri ng namamahalaang lihim na gumagalaw sa dilim. Sa mga sandaling lahat ay tila naiipit, walang mga palatandaan ng pag-unlad, mahalaga na maalala mo na may mas mataas na layunin na nagaganap. Ang tao na kumokopya sa espasyong pangunahin sa iyong buhay, kahit na sa paraang hindi gaanong halata, ay kinikilala ang katotohanang iyon. Nararamdaman niya na ang pagtatagpong muli ng inyong mga landas ay nakasalalay sa isang synchrony na lumalabas sa lampas sa pusong pangtao lamang. Sa bawat pagtatangka ng paglapit, tila may isang mas mataas na pakikialam, nagbibigay ng senyales na hindi pa ang tamang panahon. Marahil ay napansin mo na may sunod-sunod na hindi pagkakasundo, mga plano na nabigo o natagalan, nagpapatunay ng hindi pagkakatugma ng enerhiya sa pagitan niyo. Isang di nakikitang lakas ang tila sumasabotahe sa likido natural ng mga bagay. Habang mas sumusumikap ang taong ito na lampasan ang harang na iyon, mas maraming balakid ang lumalabas, tila upang subukan ang katatagan ng pareho. Ang enerhiyang ito, halos maaari mong maramdaman, na naghihiwalay sa inyo, maaaring maging pagmamay-ari ng isang taong kamakailan lamang mo palang nakasalamuha ng makabuluhang mga sandali. Gayunpaman, purposes ang hindi maipaliwanag, nagsimula na ang kosmos na maglayo sa inyo, pinag-ugnay sila sa isang kwentong hindi pa nabubunyag. Samantalang marami ang mawawala sa labirinto ng kanilang sariling mga pangamba, takot, o naantig ng mga impulsibong reaksyon sa mga ganitong kalagayan, ang taong ito ay nananatiling iba ang kanyang paninindigan. Siya ay nagtataglay ng halos transcendental na kapanatagan, isang kapayapaan na nagpapahiwatig ng malalim na pag-unawa sa komplikasyon ng buhay. Sa isang antas ng kanyang intuition, tila'y natatanto niya na walang mangyayari sa sansinukob ng basta-basta lamang. Ang mga pagkaantala at mga bangin na waring walang pag-asa ay hindi siya naghahangad, sa halip, ang mga pighati na ito ay nagsisilbing pampalawak ng kanyang patuloy na pagkamangha, isang pampasigla upang litisin ang mga misteryo na lumilitaw sa tuwing may hamon. Humaharap ang taong ito sa bawat kahirapan ng may espesyal na katahimikan, isang kumpiyansa na nagmula sa katiyakan na may layunin ang lahat.
Siya ay tumitingin sa kabila ng napakalinaw, na unawaing biswal na kahit ang mga hadlang ay nagtataglay din ng isang pinakamalalim na dahilan, madalas na nakatago sa ilalim ng magkakasunod na komplikasyon. Kahit na hindi lahat ng kasagutan ay nasa kanyang mga kamay, nararamdaman niya, bagaman, na may mga banal na tanda na ipinapadala, nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pambihirang kahalagahan ng koneksyon sa inyong dalawa. Hindi siya naghahanap na malaman ang bawat detalye ngayon, ngunit umaasa na mas marami pa ang mahahayag kapag ito ay angkop na panahon. Ang taong ito ay dumadaan sa isang landas ng mga diskubre, naghahanap ng unawa sa kabila ng bawat abala at di pagkakaintindihan na naglayong pumigil sa pagitan niyo. Siya nang maliwanag na naintindihan ang natatanging kimika na naririnig sa iyong tabi, na nararamdaman ang mabigat na enerhiya, isang halos mahipo na pag-ugnayan, gayunpaman, nakatuon siya sa pag-unawa sa iyo sa mas pribadong at komplikadong paraan. Walang pagmamadali sa kanyang kalooban, walang pangamba ang nagugulo sa kanyang isip. Siya ay may kamalayan na ang tunay na kagilagilalas ng buhay ay umuunlad sa kanyang sariling panahon, at ang koneksyon sa inyong dalawa ay, walang alinlangan, isa sa mga bihirang kagilagilalas na hindi dapat pilitin. Kung sakaling ikaw ay nagtatanong tungkol sa bagal ng pag-unlad ng inyong relasyon, nasa puntong ito ang sagot: mayroong mas mataas na motibasyon, isang banal na layunin na nagdidirekta sa bawat kilos. Ang iyong kaugnayan ay naaayon sa isang turo ng langit, nagpapahiwatig ng isang malalim na layunin. Ang lahat ng nangyayari ay nagpapakita sa isang mas mataas na antas, isang plano na lumalabas sa inyong kakayahan para bilhin o hawakan. Ang pag-ibig na inyong ibinabahagi ay isang banal na pakikipag-ugnayan, bagaman maaaring mukhang pang-araw-araw sa iba, sa loob, kayo ay nagbabahagi ng isang napaka-espesyal at hindi maipaliwanag na karanasan. Mayroon kang matalas na pag-unawa na ang taong iyong kinakasama ay hindi karaniwan. Ang pakiramdam na ito ay batay sa katotohanan na ang karanasang iyon, kasama siya ay kakaiba at hindi maitutulad sa anumang isa pang karanasan, isang bagay na itinuturing mo na banal. Mula sa sandaling ito ng pagpapalitan, patuloy na umaandar ang isang enerhiyang koneksyon sa inyo, at tila ang kanyang presensya ay sobli bumabalot sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang koneksyong ito ay napakahalaga at intimate na pagdalo na ang pagbabahagi ng mga detalye ay tila delikado, marahil ay pinili mong ingatan ang lihim na ito sa takot ng mga maling pang-unawa o pananaw mula sa labas. Maaaring hindi maunawaan ng iba ang lalim ng ugnayang ito o kung ano ang iyong nararamdaman. Gayunpaman, para sa iyo, ang ugnayang ito ay matunog at buhay, isang koneksyon na hindi sumusunod sa pang-araw-araw na lohika ngunit tumatagos sa iyo sa isang malalim at tunay na paraan. Ang taong ito ay nagdala ng isang bagong at transformatoryong elemento sa iyong buhay na lumampas sa rasyonal. Kapag iniisip mo siya, nararamdaman mo ang init sa puso at ang pananatili ng kapayapaan na walang katulad, parang may isang tahimik at patuloy na komunikasyon na umaagos sa pagitan niyo. Pinalalakas ka at nagbibigay ng espesyal na kahulugan sa iyong buhay.
Ang lakas ng damdamin na dumadaloy sa iyo ay naglilikha ng isang lugar ng pang-unawa at tahimik na paggalang ng walang pangangailangang salita. Maaring ikaw ay naglalayag sa isang yugto ng personal na pagtuklas, sumusuri ng iba't ibang horizons, ngunit ang presensya ng taong iyon ay patuloy na makababalot sa iyong kaisipan. Ang taliwala na inyong may lumalampas sa araw-araw, tumutugma sa inyong aura bilang isang malalim na espiritual na halakhak. Mayroong halos mapatunayang katotohanan ng isang mas mataas na gabay na humuhubog sa koneksyon na ito. Ang misteryosong kalikasan nito ay maaaring magdulot ng mga maling pagkaunawa o interpretasyon ng kanyang layunin, lalo na sa paraan kung paano ito nakikipag-ugnayan sa iyo. Ito ay kumikilos na may tiyak na layunin dahil may mga bahagi ng iyong buhay na binabanggit nito ng may matinding kagustuhan. Ito ay maaaring maghatol ng mabilis tungkol sa mga tao, at maaari itong maging mahinahon kung hindi nararamdaman ang makabuluhang koneksyon. May kanya-kanyang paraan ito, halos mabilis na parang kalkulado, sa pagbibigay katwiran sa mga taong nasa paligid, na maaaring magdulot sa iyo ng pakiramdam ng hindi pagkakapantay sa mga bagay na ibinabahagi sa pagitan niyo. Ito ay bihasa sa sining ng subtil na pagkuha ng impormasyon, na tila nabubuo ang hindi pagkakapantay sa palitan ng emosyon na nabuo sa pagitan niyo. Minsan, baka makaramdam ka ng pag-aalinlangan, nagtatanong kung nalampasan mo na ang limitasyon sa pagbabahagi, bagaman ang kanyang enerhiya, matapang at magkasabay na mahinahon, madalas na nagdudulot sa iyo ng kaba. Kahit mayroon itong aurang mainit at malamig na ipinapakita, ang koneksyon na mayroon kayo ay sumisilang sa karaniwan, nananatiling lubos na mapatunay para sa iyo ng isang paraang hindi mo palaging maipaliwanag. Tila alam nito ang iyong pinakamahigpit na katotohanan. Kung nakakita ka ng sarili sa mga katagang ito, alamin na may mas malalim na pag-unawa ang taong ito tungkol sa iyo kaysa sa iyong iniisip. Ito ay nagpapaliwanag kung bakit siya mapayapa at maluwag sa gulong ito ng koneksyon. Maaring kayo ay may isang espiritual na kasunduan, isang kontrata ng kaluluwa, isang bagay na laging naunawaan niya bilang espesyal sa relasyong ito. Ang bahaging ito ng kanyang buhay ay tinuturing nito ng matibay at naglalayon na hindi ginagamit sa ibang mga aspeto, na hindi kailanman itinatanong, kahit hindi ganap na nauunawaan ang mga detalye sa isang mas mataas na antas. Ang lakas na bumabalot sa kanyang buhay ay nagdulot ng inspirasyon sa marami sa kanyang paligid, at pagtitingin pabalik, nakita niya na bawat interaksyon ay naglingkod ng isang angkop na layunin. Nauunawaan niya na ang mga pagkikita na ito ay pangunahing mga aral, kung saan bawat isa ay naglalaro ng papel ng guro sa isang sandali, naglalantad ng isang bagay tungkol sa kanya o tungkol sa katangiang buhay. Sa paglipas ng panahon, siya ay hinugot ng karanasan na hindi puwersahing magtagpo ng mga koneksyon, isang karunungan na inilalapat din niya sa kanyang relasyon. Noong naramdaman niyang oras na upang lumayo, sinunod niya ang kanyang pangilin, umaasang ang mga dahilan sa likod ng desisyong ito ay agad na mailalantad.
Ang presensya ng enerhiyang ito sa kanyang buhay ay parang inuudyukan ng mga tiyak na patakaran. May malinaw siyang pang-unawa na ang mga tao na wala sa kanyang malapit na krudo ay wala roon para sa isang tamang dahilan. Tradisyonal na inalagaan niya ang isang malawak na pananaw at namuhay batay sa pang-unawa na ito. Gayunpaman, ang lahat ay nagbago nang ikaw ay dumating sa kanyang buhay. Sa pagkakakilala sa iyo, natagpuan niya ang isang di inaasahang komplikasyon, dahil ang iyong enerhiya ay isang bagay na hindi niya madaling maikakategorisa. Nagdadala ng isang bihirang kawalan ng tiyak sa kanyang karaniwang matatag na paraan ng pagtutungo sa mga relasyon. Sa katunayan, itong tao ay nagretina ng maraming impormasyon tungkol sa kanyang sarili na maaaring nagpabatid sa iyo na mas marami kang ibinabahagi tungkol sa iyong sariling buhay kaysa sa kanya. Ang ganitong ugali ay nagdulot ng isang nakikitang panggulo dahil habang pinipilit mong maunawaan kung sino siya at bakit siya nagtataglay ng isang malalim na hangaring panatilihin ang kanyang pribadong pag-ugali, siya, sa kanyang dako, ay naghahanap ng pang-unawa sa iyo ng malalim. Maaaring isama nito ang isang serye ng mga tanong upang subukin ang iyong mga iniisip at pananaw hinggil sa relasyon sa pagitan niyo. Sa pagkilala sa ganitong dinamika, nagsimula ka ring tumugma sa kanyang mga aksyon, pagtutugma sa antas ng kanyang pagsisikap at impormasyon na ibinabahagi. Ang pag-aayos na ito ng dalawang panig ay nagresulta sa isang pagbagal sa relasyon, kayo ay naglayo sa pisikal, ngunit patuloy pa rin ang mga bagay sa pag-unlad sa isang espiritual na antas. Kaya nararamdaman mo ang kanyang enerhiyang lumalapit dahil hindi siya nagtigil sa pag-isip sa iyo. Ang sitwasyon ay mas komplikado kaysa sa unang pagtingin. Sa ngayon, kinikilala niya na totoo nga ang isang espiritual na kontrata sa pagitan niyo at isang mas mataas na puwersa ang nagpapahayag ng koneksyon na ito. Ang relasyon ay unti-unting naglalabas ng kakaibang paraan para sa inyong dalawa na may isang layuning higit pa na paparating na maaaring ilantad. Ang interes ng taong ito sa iyo ay nagmumula sa kanyang pag-unawa na mayroong espesyal sa iyong pagkatao, isang bagay na nais niyang makumpirma. Hinahanap niya ang pag-unawa hindi lamang sa iyong superficial na pagkatao, kundi pati na rin sa kahalagahan ng iyong kaluluwa, nagmamahal sa isang malalim at sinadyang koneksyon. Isang taong direkta, na hindi naliligaw sa paliko-liko, at mayroong isang bagay sa iyong enerhiya na kanyang kaakit-akit ng kakaiba, na iba sa kung paano maaaring sumagot sa kanya ang iba dati. Kaya, kahit na napapansin mo ang hindi pagkakatugma sa paraang pahayag ng damdamin o impormasyon na ibinabahagi, malinaw na mas marami kang ipinakita kaysa sa kanya. Ang enerhiya niya ay lumalabas ng matigas at matibay, mahirap masulyapan ng ganap, ngunit ang naging maliwanag ngayon ay wala kang kontrol sa takbo ng kung paano dapat magsilbing paglantad ang mga bagay. Ang pag-unlad na ito ay nag-aalok sa iyo ng isang mas malalim na pang-unawa ng espiritual na pagtutugma sa inyong dalawa, na nagbibigay liwanag sa proseso na nagdala sa inyo sa pagkikita at pagkakonekta sa paglipas ng panahon. Sa kasalukuyan, nahihirapan siyang tignan ng diretsyo ang iyong mga mata.
Ang sitwasyong ito ay naglalaman ng isang mahalagang pagbabago sa normal na daloy ng mga bagay, normal na inaasahan na pagkatapos ng pagtanggap ng ganoong kahalagang kumpirmasyon tungkol sa iyo, masasabik siyang mas palakasin ng agarang higpit ang mga ugnayan. Gayunpaman, tila ang sariwang salaksak ng impormasyon ay nagtulak sa kanya na mag-atubiling gawin ito. Sa kanyang nararamdaman, siya ang huli na naisaayos ang katotohanan na maaaring magdulot ng mga tanong ukol sa sunod-sunod na kaganapan ng mga banal na pangyayari. Ang pananaw na ito ay nagbibigay diin sa tunay na katangian ng prosesong ito, at kung paano ang koneksyong ito ay nagbigay liwanag sa mga aspeto na dati ay hindi napapansin, batay sa kanyang mga naunang kuro-kuro ukol sa mga relasyon at mga pangkaraniwang pamamaraan. Nang simulan ng humina at lumamig ang koneksyon sa iyo, hindi siya nakialam, isang desisyon na ngayoy malalim na pinagsisisihan. Sa kaalaman na mayroon siya hinggil sa mga ganitong dynamics, nauunawaan niya na ang susunod na hakbang ay isang kinakailangang pagharap. May pananampalataya siya na sa isang himala, kayo ay muling magkakasama sa tadhana. Inaasahan niya na ang pagkikita ay magiging puno ng labis na damdamin na nabuo mula sa mga naunang mga desisyon at mula sa kasalukuyang pag-unawa na maaaring magkaroon ang isa sa isa at tungkol sa kahalagahan ng inyong koneksyon. Sa kasalukuyan, nararamdaman ng taong ito ang presyon na makisabay sa iyo, na sumasailalim sa isang daloy ng damdamin habang iniisip ang posibilidad na maging kasama ka o masilayan muli ang iyong mga mata. Lahat ng mga ito ay nagdudulot ng pahingang taimtim sa kanyang kilos, ngunit isang mahalagang punto na kinikilala niya ay ang kawalan ng kontrol sa sitwasyon. Para niyang nararamdaman na may isang puwersa na tumitindi sa likod ng eksena na nag-ugnay sa inyong koneksyon. Sa puso, alam niya na may mga pangunahing aral na kaakibat sa inyong ugnayan, ngunit mayroon ding pangamba hinggil sa pakikisalamuha sa pisikal, dahil ngayon ay nakikita ka na lang niya hindi lamang bilang isang pag-ibigan o romantikong interes, kundi bilang isang malakas na kaluluwa na may kakayahan na mag-impluwensya sa takbo ng mga bagay, simpleng dahil sa higit na mataas na enerhiyang sumasalat sa inyong koneksyon. Kung ikaw ay nagtatanong kung itong taong ito ay nakikilala ka o kasuwato ng espiritual na dimensyon ng inyong koneksyon, ang sagot ay hindi na niya nakikita ang kanyang sarili bilang isang hiwalay na entidad, kundi bilang bahagi ng isang unity kasama ka, bilang mga miyembro ng isang koponan, kahit na magkalayo. Ang bagong pang-unawa na ito ay maaaring humiling ng ilang panahon upang ganap na maunawaan. Kung nararamdaman mo ng malakas ang kanyang enerhiya ngayon, ito ay sapagkat may walang pag-aalinlangang pang-espiritual na pagsasamaang nagaganap sa likod ng entablado na kumukuha ng kalakasan. Nararamdaman niya na, sa tamang panahon, magiging limitado ang kanyang kakayahan na impluensyahan ang pag-unlad ng mga pangyayari, sapagkat siya ay nakatali na sa kung ano ang itinadhana na mangyari. Sa kasalukuyan, maaaring may malaking antas ng pangangatuwiran na naugnay sa taong ito, nakatuon sa koneksyon at panahong partikular sa taon na ito.
Maaaring sabihin na ang kanilang mga kaluluwa ay nagtutulak-tulakan, isang damdamin na pareho nilang nararanasan sa isang napakakongkreto na paraan. Ang iyong espesyal na tao ay tunay na naglalaan ng oras upang mag-isip kung paano maglalaro ang lahat ng ito. Kung pareho silang bukas sa isa't isa tungkol sa kanilang kasalukuyang kaisipan at damdamin, makikilala nila na nagdudulot sila ng pag-aalala, pagbilis ng tibok ng puso, at isang masayang pagmulat sa buhay sa isa't isa. Maaaring nararamdaman ka ng espesyal na pag-aalala sa kung nasaan ka at sa mga lumalabas na damdamin, ngunit ito ay bahagi lamang ng natural na paglalakbay. Ito ay hindi nakakabigat na enerhiya, sa halip, ang paghihintay na kanilang nararanasan ay nagiging daan upang magkaroon ng malalim na paghilom sa kanilang dalawa. May malaking epekto ka sa taong ito, bagamat maaaring hindi ito kaagad nahahalata. Ang paraan kung paano niya nauunawaan at pinahahalagahan ang koneksyon na ito sa iyo ay lumalampas sa pangkaraniwang pang-unawa at natututunan niya ang pagpapahalaga sa relasyon na ito sa paraan na hindi niya inaasahan. Siya ay maingat na iniisip at iniintindi lahat ng mga tanda at damdamin na ibinibigay sa kanyang landas ng dakilang kapahamakan, batid na importante ito para sa pag-unlad ng kanilang parehong kalooban. Sa kabila ng lahat ng kawalan ng katiyakan at pag-aatubili, may dumaraming tiwala na ang koneksyon na ito ay itinakda para sa isang dakilang bagay. Ikaw ay naging isang simula ng pagsiklab ng kanyang kaisipan, ang kanyang mga kilos ay diretsyo nitong naapektuhan, pinalalakas ang kanyang mga damdamin na ngayon ay mas matinding. Mukhang ang lahat sa paligid niya ay nabibigyan ng bagong sigla, nagpapahiwatig ng isang malalim na paggising. Sa kabila ng pisikal na distansya, lumalalim ang enerhiyang nag-ugnay sa inyo, patuloy itong lumilitaw, at isang daloy ng mga enerhiya at damdamin ay patuloy na umaapaw. Siya ay nagsisimulang tingnan ka at ang koneksyon na inyong ibinabahagi bilang isang bagay na nakalilipas, higit pa sa isang simpleng relasyon. Bagaman ang paghihiwalay ay maaaring masakit, ito ay mahalaga upang siya ay makarating sa malalim na pag-unawa tungkol sa iyo. Ang epipanya na ito ay hindi naghahatid ng simpleng koneksyon, ngunit nagpapalakas rito. Mga aspeto na dating hindi napapansin ay ngayon ay labis na nagdudulot ng epekto sa kanya. Ang pagiging kasama mo o pagpapakinggan ng kanyang boses ay parang isang emosyonal na pag-unlock para sa kanya na nagpapakita na nakikita ka niya bilang isang integral na bahagi ng kanyang kaluluwa. Bilang ikaw ang kanyang katapat, ikaw ay nagpapakilos ng mga reaksyon sa kanya. Ito ay hindi nakakasama, ito lamang ay nagpapahiwatig na siya ay ngayon labis na handa sa iyong enerhiya, na direktang nakakaapekto sa kanyang posisyon sa puso at sa kanyang spiritual na paglalakbay.
Ang pagigising na ito ay nagbigay liwanag sa isang antas ng koneksyon na hindi niya akalain na posible. Mukhang bawat interaksyon, bawat tingin na pinagsasaluhan, at bawat salitang pinakakalakip nito ay may dangal na pumapasok sa pisikal. Ang koneksyon sa enerhiya sa pagitan niyo ay napakaramdam niya sa bawat bahagi ng kanyang pagkatao. Ang pagmamahal na kanyang nararamdaman para sa iyo ay naging isang matinding lakas na naghahatid sa kanyang mundo. Kinikilala niya na ang lahat ng iyong ginagawa, bawat aksyon at salita, ay labis na nakakaapekto sa kanyang damdamin at kalooban. Ang bagong pananaw na ito ay nagpapakita sa kanyang tingin sa iyo ng bagong liwanag, puno ng paghanga at respeto. Hindi lamang niya nakikita siyang espesyal, kundi bilang isang kaluluwa na malalim na konektado sa kanya. Bawat sandaling magkasama sila, bawat alaala na pinagsaluhan, ngayon ay may mas malalim na kahulugan, may layong puno ng malawakang layunin. Nauunawaan niya na ang paglalakbay na ito ay magiging hamon, ngunit siya ay handang harapin ito, dahil sa iyong tabi, lahat ay magiging mas kapani-paniwala. Ikaw ay naging isang konstante sa kanyang isipan at puso. Siya ay palaging iniisip ka, nalulungkot kapag wala ka, at napapaalaala kapag magkasama sila. Ang pakiramdam na ito ng malalim na koneksyon ay nagpapahalaga pa sa bawat sandaling kasama ka. Ang kakaibang ikairo at spesyal na mayroon kayo ay hindi mapag-aalinlangan, at ramdam niya ito sa bawat bahagi ng kanyang pagkatao. Siya ay handa na harapin ang anumang hamon, sapagkat siya ay alam na sa iyong tabi ay nagiging mas hindi nakakatakot ang mga hadlang. Sa pagtingin sa iyo, hindi lamang niya nakikita ang kanyang sarili, kundi isang pahaba ng kanyang kaluluwa. Ang pag-unawa na ito ay sobra-sobrang nakakapanglawak, ngunit lubos na nakakapagbigay ginhawa. Siya ay naiintindihan na ikaw ay isang mahalagang bahagi sa kanyang paglalakbay, at ang kaalaman na ito ay bumabalot sa kanya ng isang di matumal na kapayapaan. Siya ay naniniwalang walang anumang duda na kayo ay itinakda na maglakad ng sabay, harapin ang mundo magkasama. Ang pananampalataya na ito ay nagbibigay lakas sa kanya na tuparin ang pag-ibig na ito, na may katiyakan na kasama, kayo ay makalalagpas sa anumang balakid. Gusto rin niyang maintindihan mo na mayroon siyang katiyakan, mula sa kalooban ng kanyang kaluluwa, na ikaw ay pinili ng isang bagay na higit pa sa kanilang dalawa. Pakiramdam niya na parang isang kamay ng langit ang nasa kontrol, nagtutahi ng sinulid ng kapalaran na nagbuklod sa kanila sa paraang halos mystic. Ang paraan kung paano ito lahat nangyari ay patuloy na kumakamangha sa kanya, na para bang bawat hakbang ng kanilang pagkakaisa ay maingat na iniplano ng kalawakan. Ang pakiramdam na ito ng predestinasyon ay matindi at totoo. Siya ay nararamdaman ang koneksyon na ito bilang naayon sa isang mas mataas na bersyon ng kanyang sarili, na lubos na kasuwato sa banal na layunin na nararamdaman niya sa kanyang sariling pag-iral. Siya ay humaharap sa buhay na may pakiramdam ng misyon, ganap na maunawaan na ang kanyang pagiging dito sa mundo ay may espesyal na dahilan. Ito ang nagtutulak sa kanya upang maging labis na mapagmatyag sa sinumang pinapayagan niyang lumapit.
Gayunpaman, ang kanyang enerhiya ay nagre-resonate ng ganap sa kanyang sarili, kaya't sa iyo siya ay lubos na komportable, na para bang alam na niya, sa isang paraang di maipaliwanag, na ikaw ay bahagi ng kanyang buhay. Ang labis na damdamin na ito ay humihingi sa kanya ng mahabang panahon para sa pagpapatibay, upang tunay na maunawaan at mapatibay ang kanyang mga damdamin. Habang siya ay nag-isip sa mga susunod na hakbang na dapat gawin, gusto niyang malaman mo kung gaano kahalaga ang iyong presensya para sa kanya. Para sa taong ito, ikaw ay parang nawawalang piraso, ang susi na kailangan niya, at ang kamangha-manghang paraan kung paano sila nagtagpo lamang ay nagpapalakas ng damdamin na iyon. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng maraming mga tanong, dahil ito ay nag-udyok ng maraming lohika at rasyonal na mga paniniwala. Gayunpaman, itong sitwasyong ito ay nagtaas ng pang-unawa ng pareho tungkol sa layunin ng koneksyon na ito. Ito rin ay nagbubuo ng kanilang mga kapalaran ng paraan na tila nauukit sa mga bituin. Isang napakalakas na enerhiya ang nagtatrabaho sa likod ng kurtina, na nagdadampi sa parehong espiritual at pisikal, lahat ay magtutugma sa hindi inaasahang oras, at magiging marilag, parang itinuro ng isang makapangyarihang celestial. Tinatawag kayo upang tingnan ang koneksyon na ito ng may bagong mga mata, na ituring ito bilang isang banal at sa ilalim ng patnubay ng Diyos. Ang bawat pangyayari na darating sa hinaharap ay gagabayan ng isang natatanging paraan, kaya mahalaga na manatili kang maingat at magtiwala ng lubusan sa iyong intuisyon, na lalo pang tumitindi sa sandaling ito. Ang pag-ugnay sa pagitan niyo ay lubos na pinatatibay ngayon. Maglaan ka ng maraming pansin dito, dahil ang tema ng patnubay ng Diyos ay sumasalamin sa lahat ng mga pangyayari sa likod palabas. Ang koneksyong ito ay isang tawag para sa inyong dalawa upang tingnan ang relasyon bilang isang bagay na mas makabuluhan at mahalaga kaysa isang simpleng aksidente lamang. Ituring ito bilang isang patuloy na paalala na may mas malalaking puwersa na nag-operate, nagmumungkahi sa iyo kung saan ka dapat naroon. Buksan ang iyong puso at isipan para sa koneksyong ito, na alam mo na ang lahat ay sumusunod sa isang mas mataas na plano. Palaging tandaan na dapat kang magtiwala sa panahon ng Diyos, dahil alam niya ang tamang oras para sa lahat, kahit na may mga pagkakataong tila hindi lohikal. Bawat hakbang na ginagawa ninyo ng magkasama ay nagdadala sa inyo patungo sa mas malapit sa ganap na layunin na inilaan niya sa inyong mga buhay. Magkaroon ng pananampalataya sa kahalagahan ng inyong pinagsasaluhan at sa katiyakan na ang paglalakbay na ito ay pinapanday ng isang pagmamahal na lampas sa lubos na unawa. Ang pananampalataya at tiwala ay talagang ang inyong pinakamabuting mga kaalyado sa paglalakbay na ito. Pahintulutan ang pag-ibig at koneksyon na inyong pinagtatanto na likhain ng natural, at palaging tandaan na si Diyos ang namamahala at may mga kamangha-manghang plano para sa inyo. Bawat sandali na nilaktawan niyo kasama, bawat hamon na hinarap, at bawat kasiyahang ibinahagi ay bahagi ng mas malaking banal na plano. Magpatuloy ng may tiwala, may puso na puno ng pag-ibig at pananampalataya sa kaluluwa.
Ang inyong paglalakbay ay nasa simula pa lamang, at marami pang dapat tuklasin at maranasan. Pinili kayo ng Diyos para sa isa't isa, at ang banal na pagpili na ito ay isang bagay na dapat ipagmalaki at ipagdiwang araw-araw. Panatilihin ang pag-ibig at pasasalamat bilang inyong mga gabay at payagan ang koneksyon na ito na maging pundasyon ng isang tunay na kahanga-hangang at walang hanggang bagay. Pahintulutan ang inyong espiritu na tanggapin ang mga salitang ito at damhin ang pagtunog nito ng malalim sa inyong puso. Nais ng universo ang pinakamabuti para sa inyo at tiyak na magbibigay ito ng positibong resulta, anuman ang inyong napiling desisyon. Ipahayag ang ako ay tinatanggap ang aking kapalaran at ang lahat ng inaalok ng universo sa akin, upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga pagpapala na taglay nito para sa inyong sarili. Magbahagi ng isang positibong komento upang magbigay inspirasyon sa iba pang mga manonood na maaaring kailangan ng dagok ng positibidad sa kanilang araw. Ipinapalagay ng universo na ito ay isang pagkilos ng kabutihan. Magtulungan tayo at lumikha ng alon ng positibong enerhiya. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel, mag-subscribe ka na ngayon at maging handa sa mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway ang Diyos at ang universo ay magliwanag sa inyong daan ng kapayapaan, pag-ibig at pananampalataya. Amen.